Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang limang gawin para masatisfied mo ang isang lalaki pagdating sa pakikipaghana-hana, mga kasawi. Ang una, mga kasawi, is tagalan mo ang pakikipagmukbang mo sa kanilang mga lato-lato. Kapag kang isang babae ay matagal magmukbang sa kanilang mga lato-lato ay pinakagusto na yan ng isang lalaki dahil bibihira ang mga kababaihan na talagang tumatagal sa pagmumukbang ng isang lalaki, mga kasawi. Ang ating una na dapat gawin. Ang pangalawa, mga kasawi, is iba't ibang, ayan, foreplay. Bakit nga ba gustong-gusto ng isang lalaki na iba't iba ang ginagawa mong foreplay sa kanila? Para may iba't iba silang natitikman, may iba't iba silang na excitement kapag once na iba't iba yung hinahain mo. 'Di ba? Sabi nga nila, kung adobo na lang palagi ay lagi silang magsasawa. Kung palaging sinigang ay nakakaumay na, nakakasuka na. Kailangan meron kang palaging bagong hain na pagkain para naman hindi sila nagsasawa sa iyong hinahain. Tatandaan mo yan, mga girls. So, ibig sabihin, pagdating sa performance, ganun din yun. Dapat may iba't iba kang specialty na gawin sa kanila para naman ang isang lalaki ay mas lalong mananabik sa'yo, mga kasawi. Ayun lang po yung ating pangalawa na dapat gawin. Pangatlo, mga kasawi, is magkwentuhan kayo ng mga dirty talks during the mag-inuman. Tatandaan nyo sa mga girls and boys, kapag kayo ay nagiinuman bago makipaghana-hana sa isa't isa, kailangan yung pinagkukwentuhan nyo na ay dirty talks. Kasi the more na dirty talks yung pinagkukwentuhan nyo, the more na nang-iinit kayo sa isa't isa, the more na kayo talaga, ay feel na feel ko na, gustong gusto ko na. Kasi the more na yung sinasabi nyo ay ganun, mga kasawi, ibig sabihin, mas napi-feel, mas nakakaramdam kayo ng 100% na L. So yung ending ay mauuwi sa masarap na, alam nyo na. Alam nyo na, mga kasawi, pakikipag hana-hana. So yun lang po yung ating pangatlo. Sabi is ikaw mismo yung kumakambyo. Gustong-gusto ng mga kalalakihan na kayo ang kumakambyo, kayo yung kumakayod, kayo yung umaariba sa kanila. Kasi mas napi-feel nila, hindi na sila nagpapagod kasi sila na mismo ang nakapagpapahinga. So, ibig sabihin nun ay talagang kapag once na ang isang babae magaling mag-drive, magmaneho, so ang ending ang lalaki, magugulat ka na lang, nakaraos na ito.
So magulat ka na, ay tapos na ako, okay na. So kasi dahil sa magaling ka magmaneho, so na-enjoy mo yung pagmamaneho mo, kaya ang ending ay nasatisfied si Mister sa ginawa mo na pag-uumibabaw mo mga kasawi. Ayun lang po yung ating pang-apat. Ang panlima mga kasawi, eto yung pinaka-importante na pinakagusto ng isang lalaki. Inumin mo ang kanyang gatas. Ayan. Bakit nga ba bibihira ang mga kababaihan na umiinom ng gatas ng isang lalaki? Kasi sabi nga nila, 'di ba, mas nakakadiri daw ito. Mas hindi nila kayang gawin sa isang lalaki. Pero kung gusto mong masatisfied ang isang lalaki at kababaliwan ka niya at hindi ka talagang makakalimutan, inumin mo palagi ang gatas na, lalo kapag siya'y malapit na malapit ng makaraos, inumin mo yon. Masasabi ko talaga sa'yo ay mapapasigaw ang isang lalaki na, ay ang sarap nito talaga, pinakadabis ka kasi ikaw lang yung babae na gumawa nun sa kanya na inumin at kayang lunukin ang kanyang gatas mga kasawi. Yan lang po yung ating panlima mga kasawi. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyo tatandaan sa mga kababaihan, kung gusto niyo talaga na masatisfied ang inyong mga asawa, ganito yung gawin ninyo sa inyong mga asawa para naman mas ma-feel nila yung sobrang satisfaction kapag limang foreplay na ganito mga kasawi. Lumang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.